Yes po, idol, pwede pong kumuha ng OEC sa Pilipinas. Pero kung meron po kayong time at kung malapit naman kayo sa Philippine Consulate kung saang bansa kayo nagtatrabaho, maganda rin po na doon na kayo kumuha ng OEC para mas masulit nyo po yung bakasyon nyo sa Pilipinas. Kung first timer lang po kayong magkukuha ng OEC is kailangan nyo pa pong magpaset ng appointment. Pero once na makapag-register na po kayo at hindi naman kayo magpapalit ng employment or hindi naman kayo magpapalit ng trabaho, through online na lang po ang pagkuha ng OEC. So sa umpisa lang naman tayo kailangan mag-register at mag-set ng appointment. Pero sa tanong nyo po kung pwede po bang kumuha ng OEC sa Pilipinas, yes po, pwede po. Mas marerekomenda ko lang po talaga na kung may time kayong kumuha sa bansa, sa Philippine Consulate kung nasan kayo, mas mabuting dun nyo gawin para mas masulit nyo po yung bakasyon nyo at hindi na po kayo pumila sa POEA. Pero kung yung lugar mo naman sa Pilipinas, kung halimbawa nasa probinsya ka or may malapit na POEA sa lugar nyo at hindi naman ganun kahaba yung pila, so okay na okay pong kumuha ng OEC sa Pilipinas. Mas maganda lang po na magpaset na kayo ng appointment before pa kayo magbakasyon para po naka-schedule na kayo.